Mingming, sino nagtapon sa inyo? Ah, Mingming, kawawa naman. Oy, ang kukyut pa naman, oh, nagrereklamo na, oh.
Hello mga kamyami, kamyawdi, kapawmilya. Panibagong video na naman ang isi-share ko sa inyo sa araw na ito. Pero bago yan ay mag-subscribe muna kayo sa YouTube channel na ito at salamat sa patuloy na pagsuporta sa mga dati nang nakasubscribe. Eto na nga, dumalaw kami sa puntod ng nanay ko. Siya ay death anniversary niya.
Ming?
At nangyari nga, eto, after naming mag-pray at saka magtirik ng kandila ay may mga kuting lumapit sa amin kasama ko ang aking anak.
Oy, Mingming, sino nagtapon sa inyo? Ah, Mingming, kawawa naman. Oy, ang kukyut pa naman, oh, nagrereklamo na, oh.
So, ayan, panoorin natin.
Mingming! Oy, gugutom na iyan ay, oh. Oh. Kawawa. Gugutom na. Ah, gugutom na ikaw. Ah, wala kaming dalang food ay. Oh, hindi namin alam na may kuting dito.
Lagay ko sila rito. Ah.
Oh, ha? Ay, saan natin idadala iyan? Andun na yung isa, oh, takbong-takbo. Ayan na yung isa, oh, takbong-takbo.
Saan ko kaya ilalagay? Teka lang, iisipin ko muna.
Kuting-kuting! Kuting-kuting! O, kaawa naman.
Oo, nangihina na.
Kaya nga.
Saan kaya pwedeng i-ano ito?
Kuting-kuting!
At least yung may maano man lang sila na pagkain.
Kuting! Dala mo sa may apartment. May kasama sila roon.
Idaan ko roon.
Di kaya ito sila aalis doon.
Hindi, yan. At least doon, ano, bigyan natin ng pagkain. Muna, bago pumunta sa suklayin.
Ilagay mo na. Di kaya yung tatalon.
Hindi. Dito kayo dali.
Dapat lagyan pala yung dextrose, ano-ano.
So, ayan na nga, nilagay na nga po ng anak ko dun sa timba. Naghanap siya ng timba
Dextrose,
Ay, kawawa naman.
doon, parang may nagko-construction.
dextrose water.
Nakakaawa lang na iniwan doon kung saan walang tao.
Asa kaya yung Ah.
Wala silang makakain. So, nag-decide nga kami iuwi.
Uy, nagiintay.
Eto na nga, nung gabi, sa kasamaang palad po, yung dalawang kuting ay hindi na kinaya.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Yung kapitbahay pong si Wena ay mahilig din at mapagmahal din sa hayop ay inilibing na lang niya.
Oh, nin, kawawa.
Hinahanap ko nung umaga.
Kawawa. Oo, lalagyan na.
Ay nung umaga ay wala na.
Oo. Oh, yan na, yan na, yan na, yan
Bale, ito namang isang pusang to, si Coco, ay pusa lang din dyan sa paligid na pinakakain din namin.
Kain na.
So, eto na nga, binigyan ako ni Wena ng parang box na mapaglalagyan.
Oh, kayo naman. Wait lang.
Medyo malamig po yung panahon nitong mga panahong ito.
Kawawa.
December 2 eh, nung makuha namin sila, talagang malamig ang panahon.
Kawawa si Coco. Ubusin mo yan, ha. Ubusin mo. Kayo naman, dalawang bulinggit.
So kung nagtataka kayo bakit
Ang ginaw-ginaw eh.
nandyan lang sa labas yung dalawang natitirang pusa, eh hindi ko po sila pwedeng ipasok sa loob kasi nga baka mahawa yung tatlong pusa ako sa loob.
Ano pala yung pagkain nyo sa tubig. Dali lang.
Wala pa silang vaccine at saka galing sila sa labas, sa sementeryo pa.
Opo.
So hindi tayo sure kung ano ba ang status ng kanilang health. So dito muna sila sa may box na to, nalagyan ko yan ng tela at dyan ko sila pinapakain.
Ah, sandali.
Wala akong makitang milk replacement pa, so hindi ko sila mabigyan ng milk.
Teka lang. Ah, kukuha tayo ng pagkain.
At wala din ako makitang mamakat.
Tsaka yung tubig, marumi na.
So ang tanging maibibigay ko lang ay pagkain na wet food at tubig na may dextrose powder para bumalik yung kanilang lakas.
Oh, wait lang, wait lang. Wait lang.
So ayan silang dalawa na lang out of 4 na nakuha namin doon sa sementeryo. Yun. So dalawa na lang silang nakasurvive. So dala na rin siguro ng gutom at matagal na siguro sila doon. Ang tingin ko sa mga to para mga isang buwan pa lang eh.
Kain na, kain na.
Maliit pa eh.
Shh! Tama na dun.
Sobrang hinang-hina sila.
Halika na, halika na.
At yung dalawa, hindi na nila kinaya talaga yung lamig.
Kain na kayo. Kain na. Ayan na food.
Plus, mahina na rin nung kinuha namin. Nga lang eh, apat sila. So, bawal may maiwan. Nakakaawa. So, eto mga ka-meow mi, ka-meow di.
Ano? Kulang pa pagkain mo. Ah.
Pinakakain ko sila ng wet food na meron ako. And then yung wet food, may konting dextrose powder din ako nilagay.
Akit na. Akit na, Coco.
At eto namang isa si Coco, binibigyan ko din. Mabait lang din naman yan. By the way, namatay din yan.
Ubusin nyo yan, ha?
Napatay nung pusa dito sa kapitbahay na malaki, nasa pool sa leeg. Kaya wala na rin yan si Coco.
Diyan lang kayo.
Apaka-sweet pa naman itong mga pusang to.
Shh, July, baba.
So, ayan.
Baba. Baba, baba. Baba dyan. Galing nyo, ah. Makaabang kayo, ah. Hindi. Diyan lang. Bawal, bawal lumabas. Aba, aba, aba. Maangal ka pa, Abi, ha.
So, ayan nga ang mga pusa ko, si July, si Abby, ay mga gustong lumabas, gusto makiadaday. Eh, ayaw ko nga payagan lumabas at mahirap na maginaw. So, eto na the next morning, ayan na, dalawa na nga lang sila, medyo maginaw daw araw to, kaya hindi ganun kaginaw. So, Ayan, may pagkain sila, bagong lagay ko yan, and then tubig, laging ganun. So ito, ayan, lumabas na siya. At ito ay, I think, nung hapon na to, hindi ako sure. Wala na silang pagkain. Maglalagay ako ulit ng food sa kanilang dalawa. So may tela lang dyan. At usually yung tubig na may dextrose water. Yun. So, nandyan sila sa may harap ng apartment ko. Meron dyang espasyo na dyan sila nakalagay. And then, hinarangan ni Wena yung gilid niyan para hindi ganun kahangin. Kaya lang medyo makulit nga tong dalawang to. Lumalabas talaga sila ng kulungan. So, ang mabuti lang sa kanila kasi kumakain sila. Nga lang, syempre, hinahanap nila yung init ng katawan ng nanay nila. Kaya, nakakaawa sila na ganyan, na pinilit nilang mag-survive at siguro nagkataon lang din talaga na pagdalaw namin ay na-expose sila doon, nagpakita sa amin, lumapit talaga na parang humihingi ng tulong, parang gutom, nakakita ng tao. Kaya siguro yung mama nila, hindi natin sure kung nandun ba or wala, kasi bakit gutom sila, or baka wala ring makain yung mama, or baka iniligaw yung kuting, naiwan yung mama, hindi natin alam kung ano talaga yung kalagayan nila. Eh, tinry nating i-rescue. So, hindi ko masasabing perfect ang pagkaka-rescue ko kasi, ayan, kung ano yung kaya ko lang ibigay, yun lang. Medyo makulit po itong isang to, ayan o. Pagkakain niya, bababa agad, lalabas, gagala ng konti, pero medyo mahina na yan. And then, the next day po noon, hindi na rin kinaya nung kuting na yon, nanghina na siya. Iba na rin kasi, puno na ng muta yung mukha niya, kaya ang natira na lang talaga ay itong isang ito. Itong parang kaliko. So, ayan, wala na akong choice kasi sabi ko na lang, kailangan may makasurvive dun sa apat na yun dahil ginawa ko na yung magagawa namin ni Wena para dun sa mga kuting. Kaso di talaga kinaya yung lamig. So, nag-decide na ako na itong natitirang pusa ay ipasok sa CR. At least sa CR, siya lang yun nandun. Hindi magkakahawahan kung ano paman. And nilagyan ko siya niyang rechargeable na ilaw para meron siyang init. Kasi base sa aking mga nabasa at mga napanood, kailangan may init lalo na kapag ganyan pa lang yung edad. Plus nanghihina sila. So, nag-decide ako maglagay ng rechargeable dyan sa kulungan yan. Pinatay ko yung ilaw. So, ganyan. Kahit papaano, hindi ganun kaginaw at meron silang lamig. And then, kapag umaga, inilalabas ko siya.
Dito, kasi di naman ganun. Ayan siya, nagsa-sunbathing. Ayan, nagpapainit siya dyan. So, talagang eto na lang sabi ko, kailangan makasurvive siya. Nag-iisa na lang siya sa kanilang apat na na-rescue. Pagka-araw sa labas, pagkagabi, ayan, pinasok ko na naman sa loob kasi gabi na. Binigyan ko siya naman dyan ng litter box. Napakadali niyang matuto. At kapag kagabi, doon siya sa labas kasi meron siya mga kasama namang ibang pusa, tsaka may kulungan naman doon.
Kain, Rere.
Binibigyan ko pa rin siya ng food.
Uy, kumain ka dyan.
So, hindi ako makalabas dyan kasi nga, ang dami na nilang pusa sa labas, nakaabang.
Malilibang ka pa.
So, minsan kahit nabigyan mo na, hihingi pa rin talaga. Eh, hindi naman sa pagdadamot, na medyo yung budget ko ay ano na pagdating sa food.
Uy, kain. Malibangin ka.
Since priority ko nga itong ni-rescue, siya lang muna yung nabigyan ko kasi nabigyan ko na yung mga yan, humihingi lang ulit. So, ayan na siya. Basta ganun yung ginawa ko. Sa gabi, nasa loob ng CR. Tapos sa araw, inilalabas ko siya.
Oy, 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 oy. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Wala na, no more.
Yun, kasi nga wala pa siyang bakuna, wala siyang anything. Baka magkahawahan sila kung ipapasok ko siya sa loob. Ayan. And then, eto na ulit the next day. Yan, meron na siyang plato. Binigyan ko na ng lalagyan. So, medyo sinisilip-silip ko, binabantayan. Kasi hindi tayo sure kung siya ba talagang umubos nung pagkain or yung ibang pusa. Kasi yung ibang pusa, sanay na sa paligid.
Oy, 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 oy. Doon ikaw. Walang lalabas.
Meron silang kakainan. At ayan, si July ang nag-a-attempt lumabas at gustong makita yung ganap.
Wala na si Coco.
Ayan. So, eto, ayan na siya.
Doon ka din.
Medyo, kita nyo naman, medyo lumaki-laki na siya. Meron akong pinainom dyan. Every day may pinainom ako dyan. Yun yung Healthy Silver.
Rere, kain na.
Pinainom ko siya 1 ml 3 times a day. Yun. Pakiramdam ko malaking tulong yun sa dextrose water. Tapos okay naman siyang kumain. So, ayan na siya. From, medyo lumaki-laki naman na siya. Kumbaga hindi na nakakatakot pawalan. At marunong siya, magaling. At sabi ko nga talagang siya na lang talaga yung nakasurvive at salamat to sa mga paunang lunas dun sa Healthy Silver, malaking tulong siya. Plus laging dextrose water. Ayan, napakagaling magtabon ng dumi niya, oh. Mag-cover ng dumi. Matalino talaga ang mga pusa. Kahit anong klaseng pusa pa yan.
Ayan, nasasanay na siya. And then, paggabi na naman, ganon. Yan na naman siya, nakakulong with ilaw. After niyang kumain, papatayin ko na yung ilaw. And then, yan lang ang matitirang ilaw, yung rechargeable na yan. So, hindi siya giginawin. So, yan mga kamyaw, mi kamyaw, di ano ba yung experience nyo? Naranasan nyo na bang mag-rescue ng mga pusa? Ano ba yung ginawa nyong paunang lunas? Yung gusto nyo mabuhay lahat pero di inaasahan, talagang hindi kinakaya. Sobrang lamig kasi niyan. December yan eh. So, ayan, pinangalanan ko siyang Rere. At abangan nyo yung update sa kanya. Hanggang sa muli. Meow, meow.